What's up guys? For today's video, for today's vlog. Ngayong araw nga ay may ulam kami, bukas wala, kaya nga punta kami magsiklong. Ipinakat ni Jansen ang mga siklong na nuraddak, sigurado na ang pangulam. Tara at samahan nyo kami. Let's go!
Kumusta mga kabule? Nandito na nga kami sa Kabakbakiran, naghanap na kami ng butas ng dako na pwede naming mapakatan. Ngayong araw nga mga kabule ay maglalatag kami ng mga ginawa naming trap para sa dako na ang tawag sa amin ay siklong. Ang kasama ko nga for today's video, for today's vlog ay si Mutit at si Jansen. Dahil nga busy ang ibang mga kabule kaya sila muna ang kasama natin ngayong araw. Ganito nga pala ang mga butas ng dako kapag may putik sa labas, siguradong may laman sa loob. Bago nga natin lagyan ng trap yan ay kailangan muna natin linisan ang paligid ng butas. Para naman walang sagabal kapag palabas na yung dako para hindi siya matraffic, dire-diretso siyang pumasok sa ating siklong. Ang paglalatag namin ng mga siklong mga kabule ay tuwing hapon. Dahil nga sa gabi lumalabas itong mga dako sa kanilang mga butas. Binabalikan na nga lang namin pagsapit ng umaga. Sinet up ko na nga itong ilalagay kong trap dahil nga tapos ko nang nalinisan ang butas. Nilagay ko na nga ang awiwis, kutsara at ang bakling ng siklong. Yan ang tawag namin sa mga pyesa na nilalagay namin dito sa siklong. Ilang ulit ko nga tinisting itong siklong bago ilagay sa butas para sigurado ang huli hindi papalya. Dahil kapag pumalya nga itong siklong, sayang naman hindi makuha ang dako pagal aso. Por Diyos. Dito nga tapos ko nang naipakat itong siklong, nilagyan ko na rin ng tangal para hindi mabakwal itong siklong. Dito nga nakakita na naman ako ng abot ng dako na agad ko na namang pinakatan. Ang paglalatag nga ng siklong mga kabula ay dapat nakahiga, hindi nakatayo. Kapag nakatayo maaaring mahirapan pumasok ang dako sa siklong, baka hindi siya magpatuloy pumasok. Ito nga ang kasama ko na si Mutit na veterano na sa paniniklong, bihira lang na sumablay.
Sinurbulnan? Kita mo ito ah. <laughs> Ay.
Video ko.
Una, sinurbol na balto na.
Maikwento ko lang nga mga kabule, noong bata pa kami, ito nga palagi namin ginagawa. Palagi nga kami nagsisiklong pagka-uwi galing sa school para magkapera. Dahil nga naibibenta namin ang iba naming huli kapag marami. Dito nga rin ako nakakakuha noon ng aking puhunan pang taksing at pang computer. Siyempre kasama na din ang pangbaon sa school araw-araw. Dahil nga marami-rami itong siklong na ipapakat namin, trenta piraso, kaya pinartakan na namin. Ipinakat na nga ni Jansen ang mga ibang siklong na nurad. Dito nga tinawag ako ni Jansen dahil marami nga daw siyang nakitang butas ng dako papakatan.
Bali ngayon mga idol, wala kasing masyadong naglalatag ng ano, ng mga trap na ganito. Kaya maraming ano, dumami na sila. Yung sako mo sin, iniwan mo na. Matinik. Yan yung mga pinakat ni Jansen mga idol. You know, meron doon, bato. Si Jansen mga naglatag ito mga idol. Abangan natin to bukas kung makukuha. Yan o, Jansen yan.
Malaki dito. Yun. Malaki dito sa ilalim. Kaya lang mahirap ano, mapata, makapakatan yan mga idol. Oh. Malaking butas. Kaya lang mahirap siyang ano, latagan. Nasa bato. Tatlo. Magkakatabi sa dami ng butas mga idol. You know? You know, may nilalatagan na naman si Jansen. Paano ang diskarte, Jansen? <laughs> Jansen, may nilalatagan na naman dito. You know? Yan si Jansen mga idol. Talagang ano, hindi niya ano yun, sisiguraduhin niya daw. Abang-abangan natin ito bukas. <laughs>
Dahil nga napakaraming butas ng dako dito sa aming pinuntahan, ang trenta piraso na siklong ay saglit lang namin ipinakat. Iniwan na lang nga namin dito ang aming mga sako dahil babalik din naman kami bukas. Sana nga may mahuling dako ang aming nilagay na trap kahit trenta y uno piraso lang para may pangulam kami bukas.
Kas.
Dito nga pinas-forward na namin para hindi kayo mabitin, umaga na sinangat na namin itong aming mga trap.
Morning mga idol. Nandito na kami ni Jansen.
Kapag nagsasangat kami ng aming mga siklong mga kabuli, dapat maaga, hindi pwedeng tanghaliin. Dahil nga may iba ring tao na pumupunta dito, hindi lang kami bako maunahan pa kami sa aming mga huli. Dito nga, dito nga ay nakuha na namin lahat ang mga pinakat naming siklong.
Dito nga. Kinuha
Kinuha na nga muna namin lahat ang siklong at inipon para minsanan na lang ang lagay sa balde. Ang iba naming trap ay may huli at ang iba naman ay wala. Pero all goods na yan, ang importante ay meron pa rin kaming huli.
Inilagay
Inilagay na nga namin isa-isa ang huli naming dako sa balde para mabilang.
mat
Matanong na nga din namin mga kabuli kung nanghuhuli din ba kayo ng ganito sa inyo. Ano po ang ginagamit nyong panghuli sa ganito at kung taga saan po kayo? Maaari pong iwanan nyo na lang ang inyong komento pagkatapos nyo pinanood itong video. Kaya lang naman namin natanong dahil gusto naming malaman para tayo ay magkaalaman. Dito nga nailagay na namin lahat ang mga nahuli naming dako sa balde.
man
Sampung piraso nga ang nahuli namin, twenty piraso ang abas. Por Diyos. Sabi nga ni Jansen, nababawi na lang kami next year. Sa mga nagtatanong kung nagtitinda kami ng dako, hindi muna dahil kulang pa naming pang-ulam. Dahil i-divide pa nga namin sa tatlo itong nakuha naming dako, may sobrang isa pakawalan na lang natin, sabi ni Jansen. Gusto nga lang ulit namin magpasalamat mga kabuli dahil pinanood nyo na naman itong aming munting pelikula hanggang dito sa dulo.
Gusto kahit
Kahit ito nga lang ang nahuli naming dako, meron kaming tagtatatlo. Ang importante ay huwag niyong kalimutang i-like at i-share itong aming video. Kita-kits na lang po ulit tayo sa aming next episode. Por Diyos.